Ah, patingin mo na tong
Ano sa akin eh, frozen shoulder na, pero pinatherapy ko na ito kaso hindi rin, hindi ko na maitaas eh. Pero dati hanggang dito lang talaga to.
oh, at least nag-improve.
Hmm.
Kasi pag ganyan, hindi, pag pinabayaan mo talaga yung hinahaya. Nako, yung dating ganun, baka nga bumaba pa yun eh. Kasi pag ganito ang itsura ng ano mo, ganito itsura ng shoulder mo, parehas kayo nung lumabas oh.
Hmm.
Parehas kayo nung lumabas. Kumbaga, nag-, nakikitaan ng mga highlight in white. Pag nakikitaan kasi ng highlight in white, ibig sabihin, rumurupok yung mga pyesa natin, yung kapitan ng tendon. Pag rumupok yun, may stress yung tendon natin, mga muscle natin, nagkakaroon ng inflammation. So, pag nagkaroon ng inflammation, masakit ang igalaw. Pagka, para bang hindi mo maisagad.
Nadami, pati nga ito, nadadami no.
Hindi nga, akin na nga yung bago.
Sa pagtulog.
Minimal osteodegenerative change. Ayun yan. Impression, bursal side partial tear. And extra tendinous tear, supraspinatus tendon. Ba, nagkaroon ka na pa ng ano eh. Ito yung binabanggit kong ano, nandito.
Ano? Meron na akong ano, yung parang nala.
Yung mild adhesive capsulitis as shown by edema and rotator interval and mild thickening. Oh, ito yung binabanggit ko, mababasa nyo rito, adhesive capsulitis. Ibig sabihin ng adhesive capsulitis, kumbaga malalayo na ano, talagang hindi mo maano.
Hindi na maano, ganyan sa akin nung simula eh.
Oo, yun yung, ad-, eto sa kanya, mild na lang. Ibig sabihin, naiangat niya na. Dahil na-therapy ka na eh.
Ganun nga.
Pero kung pababayaan mo yan, yung nakalagay na mild, siyempre, magiging severe yan. Okay? Yun ang kaso mo, frozen shoulder, for short.
Tagal na nga ito. Mga
Kasi yung mga bursitis, tendonitis, hindi mo maintindihan yan eh. Pero pag narinig mo frozen shoulder, alam mo na kagad yun. Kasi yung medical term medyo malalim eh.
Hmm.
Pero parte lang ng mga ano yun. Parte lang ng mga ano yan. Yan yung mga binabanggit na, yan yung supraspinatus, tendinitis. Ito na yung ano kasi. Ito na yung nakalagay dyan sa'yo, partial tear ng supraspinatus tendon. Meron kang ganyan. Tignan mo, nandyan. Di ba narinig mo kanina, partial tear. Ayan o, napupunit yung ano. Sa mga careless na ano yun. Sa mga careless na pagkilos.
nabigla, nabigla
Bigla-bigla.
Nabigla eh.
kasi ito eh. Oh, nabigla ito kasi nung nahulog yung helmet, hinabol ko.
Yun.
Paghabol ko nun, sumakit na, tapos nagbutil-butil yung pawis ko.
Yun na. <laughs> Yun yun, yung mga biglaang kilos.
<laughs> Sobrang sakit.
Bakit? Bakit nangyayari yun? Kasi rumurupok yan dahil nga merong inflammation. Merong inflammation. Ano yung inflammation? Ganyan, oh. Kumbaga may frozen shoulder ka na nabigla mo.
Hmm, yun nga eh.
Kailangan talaga yun, imamassage muna. Okay? Para kahit papano, handa ka sa mga kilos.
Ito na, marami ako napanood dito. So, ito pinakamasakit eh.
Ayan, oh. Matigas pa. Pero kahit papano, lalampasan niya na yung ganito lang dati, oh.
Ah, dati ganyan lang talaga. Hindi ko maitaas. Tinutulungan ng kamay ko.
Okay. Sige.
Sabi ko, ginaganyan ko ito. <laughs>
Iyak ka ba talaga?
Okay lang yun. Ang mahalaga, hindi mo binibaby. Talagang inaasikaso mo. Kasi pagka binaby mo to, ay habang buhay ka magdudusa.
Pinaglalaban ko po. Iniisip ko pagtanda ko baka <laughs> mas masakit eh.
Wala. Tsaka itong daily machine natin, kailangan pag-ayos na, paayos natin to. Pagka walang silbi to, wala. Paano tayo kikilos? Yan ang machine natin. Pang-abot, pang trabaho talaga. Okay, relax lang.
Sarap.
<laughs> Sarap.
Ang bango.
Dito, nagkaroon ka na ng tear dito.
Mm.
Oo nga, master.
Partial tear.
Yung parang nakaganon na po yung ano, no?
Hindi na pantay.
Hindi na pumantay.
Napunitan ka na ng ano before. Nung pinagawa mo ba yun, tapos ka na mag-therapy?
Nung, ano, bago mag-therapy yan, ano eh. Ba, tama, bago mag-therapy.
Oh, bago pa yun mag-therapy.
Okay, relax lang. Okay. Sige, tapa ka.
Sakto niyo ba yung
Parang magubat yata, no?
Hubarin mo muna yung shoes mo.
Mm.
Ay, ito.
Mukha.
Para mabilis tayo.
Medyas, huwag na. You're the king.
<laughs> Inaalis.
Sir, kaya ako.
Ah, ito po yung mukha.
Opo.
Sarap.
Isa pa. Ay.
Ay, hindi niya kaya yung ano, yung pau. Hindi niya kaya yung pau.
Ano hindi niya? Tihaya ka, sir.
Meron yung Friday.
Sarap.
Sarap. Taas mo yung balakang mo, sir.
Okay, relax na.
Sige po.
Inhale. Exhale.
Ganun po.
Relax muna.
Ay, bawal pala to kasi. Sige sir, upo ka.
Uwi na lang.
Kung hindi ko sinabi, iyak ka.
Hindi kasi hindi ko makaya.
Mm.
Unti-unti nang numinipis yung dito mo, sir.
Nag, nagkakaganon na nga.
Kasi pag napunit yung tendon mo, yun kasi doon nakakapit yung muscle.
Parang laman, ano.
Yun ang yun yung yun yung pinaka-edge ng muscle.
Mm.
Eh, no, nakikita mo yun, oh. O, ituro mo nga.
Oo.
Okay, tama yun. Okay. Thank you. Tapos, stretch na lang to. Kaya.
Sige po.
Kaya.
Sige po.
Mm.
Sige po.
Mm.
Sige po. Sige po.
Mm.
Sige po.
Mm. Ba, sagad na.
Tapang ka.
Tapang ka. Relax lang. Mm. Mm. Sagad na. Ngayon, sir, ang pinaka magiging exercise mo yan, sagad na, ganunin mo.
Ano, ano po ba?
Oh, ganito magiging exercise niyan. Para bumuka na siya. Kasi yung mga tendon, humigpit eh.
Okay po.
Ganun-ganunin mo lang. Tapos yan.
Yung mga
Tapos yung pain niyan, magiging tolerable na. Kahit ipitin mo yan. Kahit pa biglain mo ng ano yan.
hindi na siya ganun kasakit.
Hindi na siya ganun kasakit. Yun ang magiging ano. Tapos yung tinuturo sa'yo yung stretching, ang pinakamaganda yung stretching yan, direct mo na sa baras eh. O kaya ganito, ganito ka.
Kaya
Yan, oh, perfect na oh. Taas na. Tapos ganito lang para bumuka na. Mga one week, nagaganyan-ganyan ka. Wala na, hindi mo na ma... Naangat mo na eh.
yeah.
Oh. Mm.
Ay, may, may, may konti pang naiwan.
May ano lang, may, may pitik lang.
May konti pa na iwan. Yun na yung mga, kahit mga isang linggo, kapit ka sa baras. One, two, three. Okay na yun. Mga tatlong bilang lang. three seconds. Tapos, kahit mga tatlong repetition lang din. Hindi mo mapapansin maluwag na yan.
Tapos, tutuloy-tuloy ko lang, no?
Tapos, oh, ganyan oh, yung kahit pa paano ganyan-ganyan mo. Okay?
Yep.
Sige, thank you.